Sari, good morning. Tamang-tama, nakaligo ka na at nakabihis. Kailangan kita ngayon kasi perma na lang ang kulang mo para ma-approve ang loan ko. Kinuha kasi kitang co-maker.
Ay naku, te, hindi ako pwede. May pasok ako ngayon.
Sige na, paano mo ma-approve ang loan ko kung hindi ka pipirma doon? Pirma mo na lang talaga ang kulang.
Ay, te, uunahin ko pa ba yung pagkukumaker ko sa iyo? Eh, may pasok ako ngayon.
Pasensya ka na, sana pala nasabihan kita para hindi ka makapasok. Nagmamadali din kasi ako para makahabol ako sa cut-off.
Te, kahit ako ay sabihan mo, hindi talaga ako pumapayag sa mga ganyang co-maker, co-maker. Mahirap na malaking obligasyon yan, no?
Hindi mo magiging obligasyon yon. Wala ka naman babayaran dun eh. Mag-co-maker ka lang.
Anong hindi? Bakit makakasiguro ba ako na makakabayad ka lagi? Eh, paano kung hindi ka makabayad? Dumating yung araw na ikaw ay makapos at wala kang pambayad. Sino bang mag-oobliga? Di ako. Kasi ako ang co-maker mo.
Hindi ka magbabayad, promise, sinasabi ko sa'yo. Sige na, pumayag ka na.
Ay, hindi, te. Basahin mo yung mga pinirmahan mong papel doon, kung ano ang ano ng co-maker doon, kung ano ang papel.
Sige na, ikaw naman, di ba pakiusapan? Perma mo na lang talaga ang kulang doon eh.
Ay, hindi, te, hindi talaga ako pumapayag. Humanap ka na lang ng iba na makakapayag na mag-co-maker sa'yo.